Regional Chief ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ng Region 4A, si Police Colonel Jacinto Malinao Jr.
Good morning po, Colonel.
Good morning, kasamang Ted at Ms. Chacha, sa lahat po ng inyong followers.
Opo. Opo, salamat po na marami. Sir, ano po muna ang inyo pong reaksyon sa ginawa pong pagbasura ng Regional Prosecutor's Office dito po sa kasong isinampa ng mga kamag-anak nitong si Camilon laban po kay Police Major Allan De Castro?
To be honest, sir, we were very frustrated na. I'm very frustrated kasi based doon sa evidence na nag-gather namin, solid naman po, specifically kay Magpantay, to be honest, that he was positively identified by the two witnesses as the one who supervises the transfer of the lifeless body of Catherine. Hindi lang nabigyan siguro ng, with due respect dun sa investigating fiscal, sir, hindi lang siguro nabigyan ng probative value yung identification yon at saka at the same time and other evidence po na present namin.
Alright. Sir, I hope you don't mind, ano po, ano, babanggitin ko kasi itong sinasabi ni Prosecutor Radok Jr., apat na dahilan kung bakit niya kinakailangang ibasura itong kasong isinampa ng mga pulis, no ho.
Opo, go ahead po. Opo.
At doon kay Magpantay, ito yung pang-apat, no? <clears throat> Ang sinasabi po, ang kine-question ng fiscal dito, doon ho sa pagpapakita ng mga picture, no?
Opo.
Dito po sa dalawang inyong testigo, si Michael at si Jomar, di ho ba?
Opo.
Okay. Ang binabanggit dito, no, nagpakita raw po ng 7 photographs. Oo.
Opo.
Kasama po dito yung sa tatlong civilian pictures, no? Sabi ho, throughout the record of the instant case, it can be deduced that nothing was mentioned about the personal circumstances of Magpantay.
Opo.
How he became a person in interest. How did they acquire the photograph of Magpantay at the time Michael and Jomar executed their respective affidavits? Okay. So basically po dito, yung ano, ang sinasabi, no, paano po daw yung photograph na ito nakuha at presented sa mga testigo considering that he only surfaced after the alleged eyewitnesses had identified him as one of the perpetrators. So, doon po sa puntong yun, may pagkukulang ba sa inyo?
Unang-una, sir, negative po, sir, no? Kasi we do our research also doon sa Sa personal association ni De Castro at saka yung driver niya. And it is our practice, sir, makikita naman namin sa rules on investigation namin. Yung picture na naging seven pictures na pinakita namin para hindi po malicious, no? To test the credibility of our witnesses.
Yes.
Yung pagdating po ng kanyang recollection, if he can really identify the persons na nakita niya, para wala pong halong malisya po. And that is our procedure.
Correct.
And hindi po namin nilagyan muna ng mga personal circumstances. Base lang po muna sa picture. That's how we presented our rogue gallery in our investigation.
Oo. Yes. Correct, correct po. Ano, para kumbaga hindi lang isa binigay niyo. Di ba? Di ilan?
Opo, seven po. We included other civilians po.
Yes. <clears throat> Okay, opo. Anyway, sige po. Kasi nga, alam nyo, kakasama niyo ho kami, no, sa nalulungkot nga sa pagbasurang ito ng piskal. Kasi yan po naman po ay kanyang papel, di ba? Ang atin po lamang dito na hindi ito mamatay, dito po lamang itong kasong ito sa pagbabasura nitong prosecutor.
Opo.
Oo.
Opo.
Dito, can you cure this defect sa inyo pong motion? Will you file? Sino ho ba legal niyo ho dito ang kasama niyo sa pag-file ho ng kaso, di ho ba?
Yes, sir. Actually, sir, kahapon din po, we have our case conference kasama po yung Deputy Regional Director ng Pro 4A at saka yung legal team namin. At maliban po dyan, sir, diniscuss namin isa-isa yung mga ebidensya na hindi na-consider ng fiscal at ito naman po mga issue na sinandalan ng desisyon ng fiscal ay sa tingin namin ay dapat dinidiscuss na to in a full-blown trial.
<clears throat> Opo.
Kasi alam naman natin during preliminary investigation, just probable cause ang dinidetermine po.
Correct. Yes.
At isa po, we have complied with the DC 9, DC 20, yung Department Circular 20, meron po kaming pag-uusap ng fiscal before the case was filed. Anyway, sir, we also have consulted other criminal practitioner, criminal lawyer practitioner, no?
Opo.
We take this case personally, and as I have committed to the Camilon family kahapon, kinausap ko sila. Sabi ko, hindi namin bibitawan itong kaso to.
Opo. Opo.
And we will tap all our friends from the legal community to help us, no?
Opo. Opo.
So, wag naman yung ano, wag naman yung tayong, para tayong nadaya first round pa lang. Wag naman.
Opo. Opo.
At na tayo naman ay may kaso base sa ebidensya na present natin.
Opo. Salamat po kung ganun po, Colonel. You have a given number of days, no, to file for your appeal, no, for your motion. <clears throat> Dito po, how do you, well anyway, baka ho kasi yan illegal ano na strategy, no? How do you cure itong sinasabi na <clears throat> eh paano biglang may sumulpot na picture ni Magpantay dyan, sinasabi ng piskal. Eh di ho ba't eh Meron ng mga sinasabi nga na body-body umano itong si De Castro at si Magpantay. Di ba driver niya ito?
Opo, sir.
Oo.
May ito.
<clears throat> Oo. So hindi naman <clears throat> maitatanggi na kung magbody-body yan, definitely, may mapoproduce na picture dyan na magkasama sila, di ba? At wala namang malisya yon kung makakuha ka ng picture ng pangunahing suspect kahit na sino pa ang source mo, di ba? I mean, basically po, common sense na lang ito. Pero sabi ko nga, sa inyo po, no, you can perhaps cure the defect ng binabanggit ni Piskal, ano po?
Opo, opo. Lahat po naman, Manong Ted, ngayon. Anybody may picture na ngayon sa internet. May social media accounts ang mga tao ngayon, basically. And those pictures are credible and those are legally sourced naman. No?
Opo, sige po. Okay, sige. Ganito po, Colonel, ha? Ito lang, ano. Sorry po mga kapatid, ha, kasi po itong kasong ito ni Binibining Camilon, eh, binabantayan natin kasi po, ano ito eh, no? Ang atin lang po dito na baka mangyari ito sa iba. Ito pong sinasabi na third reason po dito, no? Yung pong nakuha na buhok ni Binibining ni Catherine, no? Dito po sa CRV na kotse. Ang sinasabi ng piskal dito, it is contrary to human experience for a criminal to leave a piece of evidence on a vehicle used to commit a crime. So sinasabi ng piskal, ay kapag kriminal yan, eh, sigurado mahusay maglinis ng crime scene yan. Parang ganun sinasabi niya dito. And, oo, kung ang kinekwento noong mga umihi na nakakita na duguan binubuhat si Catherine, di ba, inililipat ng sasakyan. Kasi na-recover dito, di ba, yung sasakyan ni Catherine, di ba?
Opo.
Na-recover
Yung pinagsalinan po, pinagsalinan ng katawan niya.
Opo, opo. Na-recover yung pinagsalina, yung CRV na kulay pula, di po ba?
Opo.
Okay, sige. Ang kwento ho dito kasi, huminto yung dalawang nakamotorsiklo, di po ba, ano?
Opo.
Oo, eh, ngayon, bukas yung headlight. So nakita nila binubuhat yung babae. Oo, eh, duguan daw yung ulo.
Opo.
Ang sinasabi ni Piskal, kung nakita niyong duguan ang ulo noong supposed to be si Catherine at ipinasok sa CRV, at nung na-recover yung CRV na yan, dapat may dugo. Di ba? Dapat may dugo. Eh, walang dugo na nakita yung SOCO. Walang nakitang dugo. Pero may nakitang buhok ni Catherine. So sinasabi niya, ang kriminal, eh mahusay ang magtago ng ebidensya. Alangan namang nakalusot yung isang hibla ng buhok. Di ba? Dito, di ba, Colonel, ito yung sinasabi ng piskal?
Opo.
Opo.
Tama po yun. Pwede po yung sinasabi niya. But, yun nga, Manong Ted, no? The probative value ng ebidensyang pinresent namin, ay dapat madiscuss sa trial. Sa simple ano ko lang po na pang-unawa sa procedure, no? Ang procedure po ng crime lab ay mahirap po yung ano. Hindi po in our naked eye, hindi po makikita ang dugo. Meron po silang mga technical na ginamit na mga chemical. And at the same time, lalo na sa blood samples at sa hair follicles. Hindi mo talaga basta-basta makikita. It is a technical procedure based on science na ang crime lab lang po, ang forensic unit lang po ang nakakaalam. And I think that issue should be threshed out thoroughly in a full-blown trial. Kasi masyado na po itong technical at saka probable cause lang po ang ating hinahanap.
Yung nga po, you're going back to the main ano po na argument na dito hindi naman proof beyond reasonable doubt fiscally. Dito probable cause, di ba? Ang sinasabi po ninyo.
Opo, opo.
Ito pong kasi po dito ano no no piece of evidence was presented to prove that De Castro and Magpantay were associates. <laughs> Di ko wala kayo napakitang ebidensya na magbadi-body itong si De Castro sa Magpantay?
Actually, yung sinasabi po yung ganyan ay kaya po namin i-rebut yan, no?
Mm.
Based on our information lang na ito talaga ay driver. But if one or two person commits a crime, merong witness, it can be deduced or it can be presumed that they acted in concert, no?
Mhm. Mm.
Based on our evidence, nakita positively si Magpantay who supervises the transfer of the dead, lifeless body of Catherine, at meron siya kasamang tatlo pa, no?
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Though that is a disputable presumption, pero malay natin kung merong maipit sa kanila, merong kakanta that would corroborate.
Opo.
Ang aming corroborative evidence lang ngayon, Manong Ted, are those object evidence, yung physical evidence na na-recover ng aming forensic group.
Opo. Mm.
Kagaya ng dugo at saka hair follicle. And of course, yung testimonial evidence ng aming dalawang witnesses.
Opo. And maliban sa testimonial po, if I may add, Colonel, kasi sinasabi po dito ni prosecutor, ano ho, it can prove, ano, ito hong mga picture ni Catherine tsaka ni De Castro, it can prove that they have a relationship, but not the kidnapping or illegal detention, no?
Apo.
Ang sinasabi niya, sa second reason niya kung ba't niya dinismiss. Pero sir, di ba na-establish niyo naman dito po sa inyong iniharap na ebidensya na ang huling dapat na nakausap nitong si Catherine na kaibigan niya, nagsabit may ebidensya na ang tatagpuin nitong si Catherine si De Castro?
Opo, yun pong testimonya ni Miss Baracchio. Kaibigan po niya. No? Actually, that night, they were texting via messenger app na tatagpuin niya ng gabing iyon si Allan De Castro.
Opo, opo. So ang presumption dito, ang huli pong ano po, kumbaga, kakatagpuin ng biktima yung respondent dito, di ba? Yun po ang mga hawak nyo rin pong katibayan kasi may mga text message din po, di po ba?
Opo, opo. Yun nga po, ano, sa based on our consultation sa legal team ng Pro 4A at ng yung ating mga kaibigan sa legal community, with due respect sa investigating fiscal, dapat yung totality ng ebidensya ang titingnan at we're still, ano, Manong Ted, we have our options, our legal remedies, at yun din pong assurance namin sa Camilon family na hindi namin bibitawan tong kasong to.
Opo. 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 Because, you know, hindi po naman napakahirap unawain kahit di ka na abogado to conclude, no, that circumstantial evidence, no, proves that De Castro is to meet the victim at the time that she was reported missing.
Opo, opo.
Di po ba? Ito yun eh. Ito yung sitwasyon eh. Anyway, so ito hong mga sinasabi ho ninyo iniharap ay sinabi po ni Fiscal, eh wala, no? Ako'y obligadong i-dismiss ito dahil nga daw po sa without ang binabanggit po dito, no? Sabi niya, <clears throat> kinakailangan daw po, no, na pakawalan nyo itong si Magpantay at saka itong mga akusado na nakakulong ngayon. And then, sabi nga niya dito, dahil daw po sa kawalan ng probative value ng mga iniharap nyo, kaya niya dinidismiss ang kasong ito. Dito po ngayon, sir, kailan po kayo nagbabalak na magharap po ng mosyon at sino na po ang katuwang nyo dito para po mapalakas ang kaso? Otherwise, kayo mauobliga na pumunta po sa DOJ Central Office.
Opo, sir, we will follow yung procedure po. We'll file the motion for reconsideration dun po sa investigating fiscal. Baka makonsider nila yung point of view namin at ng pamilya Camilon. If ever na medyo ma-deny po tayo, aakyat po kami for petition for review. So marami pong avenues, Manong Ted, na pwede naming daanan na to present our case, no? And of course, aside from that, We will continuously revisit yung mga ano, baka meron pa kaming actually patuloy po nga po kaming naghahanap pa ng ibang witnesses.
<clears throat>
Yun nga lamang. At meron kaming mga POIs. Yun nga lamang po at medyo tinitingnan namin kung ito ba'y may relevancy po ng kanilang maging ebidensya later on.
Opo. Okay.
Pero sabi ko nga, for the meantime, we have consulted private law firm na kaibigan man naman po ng CIDG. Titingnan po namin.
Opo.
I'm sure they can do something with this para naman sa Camilon family na naging ano na sa atin, umaasa po sa atin.
Opo. Opo. Well, unfortunately, kumbaga, literally, ano, wala ditong corpus delicti eh. Kumbaga, ano, literally ha, if I may say so.
Opo.
Ang tanong dito, nasan kaya si Catherine, no? Yun po, yun eh. Yung pong impormasyon, yun. Kasi dito, napakahirap po nitong kasong ito kasi ang alegasyon dito ay kidnapping, di po ba? And serious illegal detention? And illegal and illegal detention.
Opo, base po doon, yeah, yun lang po muna, Manong Ted, kasi as we can see, ilang araw na, it can be presumed that is up to this date, since wala, di pa natin nakita si Catherine, ang assumption natin he is still ano restrained of her freedom of movement, no?
Oo.
So continuous tong nangyayaring ito.
<clears throat>
And since Magpantay at base sa ibang ebidensya at si Major De Castro ang katatagpuin, yun po ang ating legal theory. At nakita naman siya physically, lifeless, tinransfer sa Red CRV, that she was being held against her will, no, up to this date.
<clears throat> Opo, opo.
So there was serious illegal detention. More than 3 days na po ang base sa batas. Pag more than 3 days with serious illegal detention po yan.
And kidnapping nga po, no, itong kanyang kaso. Yun, pero ang alegasyon ng mga, ang sinasabi ng mga testigo, lifeless. So patay na, pero yung nga po, no, masakit man po sabihin para sa pamilya po ni Catherine, pero kung ganun nga, ang tanong, nasaan, di ba, si Catherine ngayon? Yan po ang napakalaking tanong at baka ho lamang may panawagan kayo sa sino man na maari pong matamaan ng konsensya dito sa kasong ito na lumantad o makipagtulungan po sa inyo na sa ganun po ay magkaroon po ng hustisya dito po sa pagkawala ni Catherine o maging kung sakasakali po, hustisya rin sa inaakusahan dito kung talagang siya inosente.
Yun nga po, salamat Manong Ted for this forum, no, sa programa ninyo. Gaya pa sinabi ninyo, kami nananawagan doon sa maaring makatulong o meron maibigay na testimonya o ebidensya sa kasong para mapapatibay itong kasong to. Sa atin naman, we want justice for everybody. Kung ika'y nagkamali, harapin mo. Be man enough to suffer the consequence. Ganun lang naman yan sa buhay. Pag ika'y nagkamali, be brave enough to face the consequence. At rest assured, Manong Ted, we take this case personally, no? Lalong-lalo na yung mga investigating team ko. It is a legal battle. That's the beauty of yung legal battle. Hindi naman po yan katapusan. At marami pong interpretation sa batas. So, that's the beauty of legal procedure natin dito sa bansa natin.
Meron pong pahabol na tanong si Chacha.
Manong Ted.
Cha, please. Ito po, pahabol lang po galing kay Chacha.
Opo.
Oo, Colonel, kamusta po yung kalagayan po ngayon itong dalawang witness?
They're still secured, ma'am. Sinisecure po namin yan, no? Nagpa-schedule na rin po ako ng interview session pa. Baka over the weekend or next week, depende sa ano.
Mm.
Re-reviewin namin to strengthen the recollection.
Mm.
Kasalukuyan po siyang under security po ng aming opisina to ensure ng kanilang safety at the same time yung patuloy kanilang pagtulong dito sa kaso nito.
Oo. So, kahit po na-dismiss na ngayon yung kaso, base po sa pakikipag-usap niyo sa kanila, willing pa rin po sila na tumuloy sa pagiging witness po para po mabigyan ng hustisya itong si Camilon?
Yes, ma'am.
Mm.
They're very willing. Ma'am, for info, ma'am, no, hindi naman po totally yung dismissed as in per se na wala na talagang pag-asa.
Yes po. Oo, oo.
Without prejudice po, ibig sabihin po, meron pa po kami, if ever na makapag-MR kami o makapangalap pa rin ba ebidensya, we can still refile the case.
Opo.
Mm, mm.
Yan po ang beauty niyan. And at the same time, hindi pa kami umabot doon sa arraignment at hindi po magsiset in dito ang double jeopardy principle po.
Yes, oo. Mhm.
Opo, sige. And ito pong si Police Major Alan Avena de Castro, di ba dismiss na po ito?
Opo, civilian na po siya ngayon. At ito po rin po si Magpantay ay hindi naman po nakakulong yan.
Opo, opo. Ito pong si De Castro, dismissed na from service. Sino nag-dismiss sa kanya at anong ground?
On the grounds of immorality, no, Manong Ted, as investigated by the Regional Internal Affairs Service 4A. Napatunayan po doon sa administrative proceedings that he indeed violated yung admin rules namin, lalong-lalo na on the grounds of immorality.
Okay. Nag-appeal ba siya? Under review ba itong kanyang kaso? Kasi, anyway, meron ba siyang appeal sa kanyang dismissal?
Ongoing, sir, but the order was immediately executory, no?
Okay. <clears throat> Opo.
Wala po siyang tinatanggap na sahod ngayon. He's out of the service as of now po.
Sige, so yung pong dalawang testigo dito, para maano ho natin sila, mabibigyan ng protection against any threat.
Opo, continuous po, Manong Ted, continuous po.
Okay.
We constantly getting in touch with them.
Opo. Kasi po kapag bumaligtad yung testigo, malaking dagok yan para po sa inyo.
Opo, naintindihan po namin po, Manong Ted. Salamat po sa pagpaalala po.
Opo, opo, opo. Salamat po muli sa inyo pong panahon na Colonel, kami po'y nakaantabay po at sumusubaybay sa kasong ito. Salamat po na marami. Thank you.
Maraming salamat po, Manong Ted and DJ Chacha po. Thank you po.
Opo, thank you. Si Colonel Jacinto Malinao Jr., siya po ang hepe ng CIDG dyan po sa Region 4A.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.